So mga kaidol, magandang tanghali sa ating lahat, no? Ah, kumusta na kayo dyan? So mga kaidol, ah, maraming nagtatanong sa akin, no? Ano nga ba dapat gawin para ma-invite sila ni uh, ni Meta, no? Sa invite content monetization. Kasi sabi nila, marami na daw silang followers pero hindi pa rin sila na-invite hanggang ngayon. Yeah, yung iba, uh, konti pa lang followers pero na-invite na, no? So sa yung mga na-invited na sa content monetization, ang um, congratulations niyo, no? Congratulations sa inyong lahat. At tuloy-tuloy lang kayo mga kaidol, tuloy-tuloy lang. Sa hindi pa na-invite mga kaidol, no? Sana tapusin nyo ang video na ito uh, para matutunan nyo kung paano. Uh, sundin nyo ito mga kaidol. <clears throat> Baka ito na ang dahilan para ma-invited kayo. Okay? So, gagawa tayo ng tutorial. Tutorial. Ang tapusin nyo ang video na ito. Okay? Sana ma-invited din kayo. So, let's go!
Yeah. Uh-huh. Whoa, whoa. Yeah. Uh, whoa, uh, uh.
Okay, dito na po mga kaidol. I-click nyo lang ang Facebook mga kaidol. Okay, tapos uh, ito po ang profile. I-click nyo din mga kaidol. Uh, punta lang kayo sa video mga kaidol. Okay, click nyo yung video mga kaidol. Tapos uh, hanapin yung mga violation mga kaidol. Ito mga kaidol, picture, uh, nilagyan ng music. Eh, dapat i-delete nyo mga kaidol. I-delete nyo lahat mga kaidol. Uh, i-delete nyo, uh, may three dot yan mga kaidol. Uh, tapos uh, delete. Uh, uh, para bawasan natin yan mga kaidol. Okay, para mawala na tayong violation. At ito po, uh, may logo po. Dapat walang logo po uh, na copyright. Uh, dapat hindi ka na-copyright sa music mga kaidol. Uh, i-delete mo lang yan mga kaidol. Okay, no, i-delete mo lang mga kaidol, i-delete. Ayan lang kadali mga kaidol, dapat wala kang violation mga kaidol. Okay mga kaidol, i-back lang nyo mga kaidol. Uh, back, back lang, back, back. Okay, punta kayo sa three line mga kaidol sa itaas. Okay, yan mga kaidol. Tapos, uh, scroll lang kayo pababa mga kaidol. Uh, click nyo ang help support mga kaidol. Tapos, ito po, uh, support inbox. Uh, kini, pindutin nyo ang your alert. Oh, dapat naka no violation yan mga kaidol. Sana makatulong ako sa inyo mga kaidol. Ah. Don't forget to subscribe mga kaidol.
Okay, ayan lang kadali mga kaidol. Sana nakatulong ako sa inyo, no? So, kapag na-invite na kayo mga kaidol, dapat uh, wala na kayong violation, no? Uh, dapat naka-delete na yan lahat mga kaidol. Kapag na-set up niyo yan mga kaidol, ya, hindi pa nyo na-delete yung mga violation, limited earnings kayo mga kaidol. Laging mag-os-os ang inyong earnings mga kaidol. Makuan ba, makuan. Sige lang kuan. Ah, kailangan matong lawas ani mga kaidol, no? So, ah, so mga kaidol, oh, sa hindi pa nakasubscribe sa akin, ah, please subscribe mga kaidol. Ah, please uh, click the notification bell, no? Uh, para updated ka kanunay uh, sa aking mga bagong video at sa mga bagong uh, tutorial. Okay? So, ayun na ang lahat mga kaidol. So, maraming salamat. Ingat kayo lagi mga kaidol. God bless us all. Okay? So, thanks for watching. Uh, bye-bye.